Mga kapuso, 85,000 ka mga pamilya sa Western Visayas nga apektado sang habagat amat-amat na nga nagabalik sa ilang mga balay.
Kapuso, Bagyo Helen, wala sang direktang epekto sa rehiyon apang publiko ginapaaligmat sa gihapon sa habagat. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa.
May pag-ulan sa gihapon nga naeksperyensyahan kaina sang aga, apang hindi na amo kabaskog kung ikumparar sang tinalikdan nga mga inadlaw. Sa report sang RDRRMC 6, nagdangat sa 85,948 ka mga pamilya ang naapektuhan sa Western Visayas bangod sang hangin habagat. Apang ang mga ini ang amat-amat na nga nagbalalik sa ilang mga balay.
Ang mga residente na lang ang gina-recommend nga magstay sa evacuation center, ang mga residente nga wala na nga mapulian. It's because gingguba na sang bagyo or sang dagat ang ilang mga panimalay, especially along the coastal areas.
Nagdangat sa lima ang napatay kag isa ang missing sa rehiyon bangod nalumos kag naanod sang tubig baha. Sa Parola Wharf, normal na ang biyahe sang fiber boats nga may ruta Guimaras Iloilo and vice versa matapos nga ginlift ang gale warning. Suno sa PAGASA, wala sang direkta nga epekto sa rehiyon ang Bagyo Helen, apang ginapaaligmat sa gihapon ang publiko sa epekto sang habagat.
Ang ining expectation tani kay Bagyong Helen, pahina ni siya. Gina-expect na ni siya nga maghina siya kag si Bagyong Gener is paakadto na siya sa Vietnam. So most likely siguro in the next coming days may improving weather kita siguro.
Suspendido sa gihapon ang face-to-face classes sa Iloilo City kag Bacolod City. Sa Iloilo City, naglabot sa 106 ka mga balay ang nagkalaguba bangod sang malain nga tiyempo. Sa Barangay Boulevard Molo, walo na ka pamilya ang nag-evacuate bangod naguba ang ila puloy-an. Panawagan sa mga residente, mapadasig kuntani ang ila relokasyon.
Hambal ni Mayor, kag hambal ni Kap sa amon nga may gaan man kami relocation, pila na ka bagyo nga ginahulat namon, ti way man gyapon aksyon.
Kung gabi ga tulog ka, di, may ginakulbaan kay. May ara tayo mga pagbugtaw mo, way na atop imo balay.
Ginpahayag naman sang Iloilo City LGU nga padayon ang socialized housing sini. Sa karon, may 240 na ka housing units ang syudad nga dugangan pa sang 120 subong nga bulan. Ginatanyag man sa mga benepisyaryo nga mag-enroll sa Pag-IBIG para mabayaran ang 2,500 pesos nga monthly amortization.
Ang mga hindi gid kabayad, we will have to go land only. It's going to be more expensive for the city, but we have no choice.
Samtang kadungan sang pagtupa sang ulan kaina sang aga, isa ka kahoy ang natumba sa General Luna Street, City proper, kung sa diin naigo ang isa ka taxi. Maswerte nga wala napilasan ang driver kag pasahero sini. Gilayon man nga gin-clear ang lugar agud maagyan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.